Apat katao tiklo sa thirteen point six million pesos na halaga ng shabu sa magkakahiwalay na lugar. NEWSCOOP mula kay Daryl Justin.
Aabot sa thirteen point six million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa magkahiwalay na entrapment operation sa Marawi City at Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur. Sa ulat ng P D E A, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, unang naaresto si Alpatan Tumawis Abdulaziz at nakumpiskahan ng six point eight million pesos na halaga ng shabu sa Marawi City. Tatlo naman ang na-entrap ng mga P D E A B A R M agents sa Tamontaka, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nabilhan din ng six point eight million pesos na halaga ng shabu ng mga operatibang nagpanggap na buyer sa iligal na droga. Kinilala ang mga suspect na sina Kison Sagaan Sakili, Samsuden Kali Gandal at Faisal Saripada Darapa. Nahaharap ang mga nahuling suspect sa mga kasong may kaugnayan sa iligal na droga. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.